Kapag lumala ang HIV, ito ay tinatawag na AIDS. Ayon sa datos na inilikom noong Setyembre 2012, ito ang mga numerong dapat tandaan ukol sa AIDS sa Pilipinas. 316, ang bilang ng naitalang kaso na may AIDS sa bansa. 20 hanggang 29 na taon, edad na madalas mayroong AIDS. 96%, porsyento ng nagpapakita na ang mga lalaki ang madalas nagkakaroon ng AIDS. 82%, porsyento na nagpapakita na ang pangunahing sanhi ng AIDS ay mula sa hindi protektadong pakikipagtalik. Walang lunas sa sakit na AIDS, ngunit pwede itong maiwasan. Tandaan ang mga ibinahaging kaalaman. Marapatin din na bisitahin ang www.pnac.org.ph, www.doh.gov.ph at www.worldaidsday.org para sa karagdagang impormasyon tungkol sa sakit na ito.